Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador.
Politika, magulo, masalimuot pero maraming may gustong makapasok dito. Bunga ng maraming pakinabang na pwedeng makuha kapag ikaw ay naging matagumpay sa iyong kandidatura. Ngayong twenty twenty-five election ay maraming bagong mukha na kilala sa social media ang gustong sumubok na mag-umpisang magkaroon ng karir sa politika. Isa na rito ang dating naibalita ng ma-involved sa sakitan sa kanyang mga kaibigan. Siya, si Deo Balbuena, aka Diwata.
Nagmula sa kalangitan, lumagapak sa kalupaan, narito na sa inyong harapan ang nag-iisang diwata na mukhang kawatan.
Matapos ang paglabas na iyon sa telebisyon ni Diwata ay ilang taon ding wala nang narinig patungkol sa kanya. Hanggang sa bigla na lang naging viral ang isang uri ng pares na tinatawag nilang Diwata Pares Overload, at ang may-ari nito ay wala nang iba kundi mismong si Deo Balbuena, aka Diwata. Sinundan ng mga vloggers si Diwata saan man ito mapunta dahil siya ang ginagawa nilang content for the views. Dahil sa tao lang at minsan ay nadidistorbo kung kaya't may mga pagkakataong nagiging suplado rin si Deo, rason para mabash ito sa social media. Sa pagbukas ng filing ng mga C O C sa Comelec ay nagulat ang lahat nang muli na namang makita sa telebisyon si Deo Balbuena. Pero hindi na complainant kundi isa ng kandidato para sa isang party list ng mga tindero at tindera.
Ang Vendor Party List po ay ito po ay samahan ng bawat maninindang Pilipino na alam ko po na marami ng party list, pero ang vendors po kasi uh, wala pa po talagang uh, nagre-represent para po magkaroon ng boses ang bawat maninindang Pilipino. Kaya po nandito kami ngayon para tumayo bilang isang boses ng bawat maninindang Pilipino. Hindi lang po dito sa Manila kundi sa buong uh, Pilipinas po.
Hinarap ni Diwata at hindi inatrasan ang mga katanungan mula sa media para sa kanya at sa party list na kanyang nirerepresenta. Dahil sa alam ng lahat na bukod sa negosyante, artista, ay vlogger pa si Diwata kung kaya't kwinesyon ito kung paano niya kaya mahahati ang kanyang oras para magampanan ang kanyang trabaho bilang representante ng party list sakaling manalo.
Ah, if ever lang ba pa, ah, mabigyan kayo ng pagkakataon na makapagsilbi, makakuha kayo ng pwesto sa Kamara pagdating ng Ah, halalan sa Mayo. Paano ninyo hahatiin yung oras ninyo? Let's say for example, dahil nominado din po kayo dito, kahit na pang-apat kayo, it would entail a lot of works, di ba? Kailangan nyo pong pag-aralan yung mga panukalang batas na isusulong ninyo. Hindi po ba magiging hadlang ito para doon sa mga negosyo nyo naman na pinapasok ngayon?
Hindi po, kasi sa business ko bilang isang Diwata Pares, may mga tao naman po ako na nag-handle na napag- mapapagkatiwalaan ko. Kaya yung oras ko, kaya naman po i-divide-divide kung ah, saan dapat. So,
So, binibigyan nyo ng garantiya yung publiko na ano po ang mas focus ninyo ngayon na dahil tinanggap ninyo yung nominasyon, yung pagtitinda po natin, pagiging vendor o yung mga advocacies at panukalang batas na isusulong ng inyo pong ah, party list group?
ah siyempre magpupokus tayo sa party list, pero hindi naman pwedeng pabayaan ko din yung tindahan ko. So, yun.
Bibigay po ba kayo ng Unli Pares sa Kamara?
Ay bakit hindi kung gusto nila? Mag-unli rice tayo doon at free soft drinks pa. <laughs>
Sa bawat kandidatong tumatakbo ay mayroon talagang rason kung bakit sila nakapagdesisyon na pasukin ang mundo ng politika. At isa na rito, si Deo Balbuena, na katulad ng iba ay may dahilan din kung bakit gusto niyang maging politiko.
Ano po yung nag-udyok sa inyo para sumabak po sa dito po sa party list and sa
Ayan, ma'am, ah, base kasi sa mga karanasan ko, siguro naman maraming nakakakita dito sa social media kung paano ako maipaglaban bilang isang vendors. Noong nakilala ko po si Vendor Party List, talagang hindi ako nag-atubili na sumama sa kanila para ipaglaban ang karapatan ng bawat maninindang Pilipino na ang intensyon lang naman namin ay mabuhay ng patas na ito lang yung kaya namin gawin.
Kung papalarin ay panibagong karir na naman ito ni Diwata. At kung may matutuwa ay siguradong meron din namang maiinggit na kanyang mga bashers at ito rin malamang ang mangyayari sakaling palarin ng isa pang vlogger at pilantropo na si Rosmar Tan. Tatakbong konsehal ng Maynila si Rosmar at ayon sa kanya, gagawin daw niya ito para sa tunay na pagbabago.
Kasi may nag-push po sa akin na tumakbo ka kasi kailangan ka ng tao, kasi kailangan nila ng tunay na pagbabago. So ako po bilang dati nang tumutulong, sabi ko nga po ten years old pa lang po ako, tumutulong na po ako sa tao, hindi lang po sa tao, pati sa mga aso't pusa na napupulot ko po sa lansangan, inaampon ko. So hindi lang po ngayon ako tumutulong na kagaya po ng iba na dahil may kailangan, dahil eleksyon, eh, tumutulong sa mga tao. Tapos pagkatapos, wala na, hindi na ulit magpaparamdam. So hindi po ako ganun, matagal na po. So ngayon po, dahil pinupush po nila ako na tumakbo ka kasi kailangan ka ng tao. Kaya sabi ko, siguro nga mas marami akong matutulungan kapag ka nakaposisyon na po ako.
Pangalawang beses na ito ngayon ni Rosmar ang pagsabak sa politika. Hindi siya pinalad noon dahil hindi niya nagawang mangampanya. Para naman sa mga duda sa kapasidad ni Rosmar bilang kandidato, ay eto ang kanyang masasabi.
Sabi ko, lahat ng bagay pwedeng matutunan. Hindi naman po ako bobong tao. Pagiging prangka, hindi po ako bobo. Nakagraduate po ako sa Far Eastern University, batch twenty fifteen. And section one po ako doon, pilot section po talaga ako. Sa social media po, minsan po kolokoy ako, nang-aasar, patola, ganun po yung content ko. Pero tulad nga po ng sinasabi ko, hindi lahat ng bida sa pelikula mababait at hindi po lahat ng kontrabida masasamang tao in real life. So yung Rosmar po sa social media at Rosmar po sa totoong buhay ay magkaiba po. At yung content ko po na parang engot-engotan, tanga-tangahan, hindi po ganun yung Rosmar dahil masasabi ko naman po na matalino po akong tao. At hindi po doon nagtatapos yung pagiging politiko, politiko dahil unang-una po sa lahat, anin po ang katalinuhan sa law or kung ano pan pong yan, kung hindi ka naman po bukal sa pagtulong sa mga tao. Kung yung puso mo wala po talaga sa pagtulong. Nonsense po yun para sa akin.
Walang sinuman ang dapat na humusga sa kahit na sinong gustong tumakbo kung ang hangarin nila ay para naman sa ikakabuti ng kanilang gustong pagsilbihan. Samantala, naghain na ng kanyang C O C ang makontrobersyal na self-confessed na tagabenta ng iligal na bato na si Kerwin Espinosa. Dismiss pala ang kinahinatnan ng ibang kaso ni Kerwin, rason para tatakbo itong alkalde sa kanilang lugar.
Kasama ang kanyang mga kaalyado, nagtungo kanina sa tanggapan ng COMELEC ang umano'y drug lord na si Kerwin Espinosa para maghain ng kanyang kandidatura sa pagkaalkalde ng Albuera, Leyte. Sinamahan din siya ng mga taga-suporta mula sa iba't ibang barangay.
Mainit talaga sa Pilipinas tuwing may eleksyon. Palaging sinasabing oras na ng pagbabago. Pero ilang dekada nang paulit-ulit lang ang eleksyon sa Pilipinas. Pero nananatiling mailap pa rin ang asenso at matindi pa rin ang korupsyon sa ating gobyerno. Sa bawat palit ng mga namumuno ay meron at merong nadidiskubring kabalbalan silang nagagawa. Ikaw, umaasa ka pa bang aasenso ang Pilipinas?
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.